Pak bong wong bong pak bong wong pak bong wong bong pak bong wong srai srai rom di labao sarang.
So yan, malas, umulan. Patay tayo dyan. Imusta. Welcome back again mga sir, this is O_X back again with another video. May gig tayo dito sa Iloilo lang, sa Lisandra Heights, Pavia. Bawaan, Pavia, Iloilo. So yan yung complete address ng ano. So ngayon, day 2 na namin dito. Yung ngayon narinig nyo is bingo event.
32.
So ganito kalawak yung ano namin, yung venue. May held pa sila kanina na games dito.
I
Pakita namin yung setup namin dito. Ah, doon.
I N 32.
Yung box na ginagamit namin is ano, ito, 2000 watts.
And G47.
So na stage 12, dual 10. Yung stage hindi pa naayos kasi nasira kagabi, malakas yung hangin.
Okay, our next B13, B13.
Ayan yung lighting namin. 2 per side yung sub. Pero 1 lang yung ano, yung dual 10. 1 per side.
Next, B14, B14.
Tapos ito yung monitor. Broadway na D15. Ayan. So mamaya ayos nila to, yung ayusin nila yung stage. Kasi may last night pa kami dito na ano na Miss Gay at live band.
Next, I17,
Ito yung ilaw namin is ano ng LP001H, yung bagong version, yung puti, yung ano.
Next, G60, G60.
Ayan o. Yan. O, so mga crew, ayan yung crew natin. Si Bebe syempre, si Nonoy Mabian. At si Bencel wala pa dito kasi naligo kasi sobrang baho na. Last night pa siya dito. Ito lang setup namin.
Next, O61, O61.
Oh. Yung dala namin ngayon is Broadway na mixer. Ayan. Line in. Ito yung ano, yung sa dual 10, ito yung drive. Ito yung high, ito yung mid. Ito naman sa Joson na ano na stage 12. Ano pala ng Airbus 12. Yung ilaw nito, ano po to? Ito lang yung hindi gumagana, pero may signal po yan. Ito sa base namin is ito, VX40. Bitin pa to eh.
Next, O68, O68.
May mag-upgrade pa kami ito, siguro mga next month. Sa ano, sikreto lang muna namin kung anong amplifier yung i-upgrade namin. So VX40 2000 watts, masyadong or hindi sa masyadong match. Parang bitin pa. Pero may buga naman. Sa processor, yan lang oh, drive rack lang.
Next, G53, G53.
At sa base, yung ano, yung Sonic Maximizer para medyo lumaki yung bass natin.
Ay, nakapuro.
So sa lights mamaya is ano yon ng mag ano ako, wireless, mag DMX.
B7, B7.
Sa miking, ayan yung mic ngayon is Joson po yan. Receiver niyo, yan. Para malapit sa stage mamaya.
Next call, B15, B15.
Ito reserve lang to, reserve.
So yung ano ko, crossover, ito lang oh. Para lang sa sub namin is ganito oh. Simple lang. Sa sub, ito yung crossover ko, 40 Hz hanggang 100 Hz lang. Ayan oh, 100 Hz lang yan yung ano ko, yung crossover ko sa sub. Ginawa kong sub frequencies para hindi masyadong mag-ugong yung MCB. Ayan oh, kasi pangit pakinggan yung MCB or <laughs> yung Lato-Lato box kung masyadong may mid bass. Sa ano naman, sa EQ, yan yung EQ ko. Yan. Boost niya is 60 Hz yan. Gapang lang. Or palaki lang yung bass ang ginagawa ko. Ito lang, simple lang yung EQ ko. Yan. And then may limiter lang tayo. In case man nga mag over o mag clipping or mag feedback. So far malamig pa naman yung mga amplifier natin kahit mainit yung panahon. Ito sobrang lamig pa oh. Hindi nga naka ano eh. Hindi naramdaman yung init. Siyempre mag-taste tayo ng hindi cold na soft drinks kasi walang ref dito. <clears throat> So ngayon ako yung natira dito kasi sobrang init sa rack namin dito. Pero expected naman niya kasi out there yung event. Expected din natin na sobrang init yung venue. Ayan oh. Mas maganda na lang yan kung <laughs> sa ulan. Kung mas okay na yung uminit kaysa sa ulan. Naka-steady lang yung ano namin, yung mic. Minumute lang namin kung in case na hindi ko magamit. So update mga sir, papahinga muna kami dito kasi mamaya pang gabi yung pageant or Miss Gay. <laughs> Sabi nila kasi pageant, kaya nagulat kami bakit Miss Gay <laughs> pala. Kala namin mga babae, malas. <laughs> So mamaya ba ano na to, magka-sound check na tayo or full setup na. And then may band ano mga 9:30 PM. Si Nonoy ito bala sa ano music natin ngayon. So update mga ano mga 4 or 5 PM na kami. Malapit na magsimula. Ano ba oh?
1/4, no? Wala na, direkta aton sa poste mo. Direkta sa aton poste, main line niya. Way problema sa low voltage. Tama main line, no? Yan. Matabunan ang frontal namon eh. Alisin namin yung frontal namin, matabunan ng tent.
បាក់បងវងបងបាក់បងវងបាក់បងវងបងបាក់បងវងស្រីស្រីរំទីលបោសារំមីស្ទឹងឡងបងបាក់បងវងបងបាក់បងវងបាក់បងវងបងបាក់បងវង
Kasi sila ra. Kasi DJ Black. Floater mo, Chel, DJ Black on the mix.
DJ Black Remix. Ay, DJ Black ako.
Okay ka na, floater?
And this is the way we crash the party. And this is the way we crash the party.
Hello, vlog. Oh, may music ko. Ano, DJ naman. Sabi ko, hindi EDM ang tanay kaso may kakaluyan niya. Club mix lang. Dugang tuyo na ako.
Bakit ka? Next na.
Pare panyapon naman, no. Lawlaw panyapon ta, di ka bawi.
2023, a composer and singer, manager of Spielman, product distributor of Life Extension Philippines, Babakyao the Third. All right. So once again, ladies and gentlemen, we would like
Time check, 10:21. Way gihapon tapos.
Or any barbecue nga inasal.
Ay, kadugay.
Kan-on, kay naya.
O taba, lahat kagaong kita niya ay mas lang. So yan ang malas, umulan. Patay tayo dyan. Himos ta. So 4:50 AM na kami nakauwi dito sa garahe. Malas. Yan o, ulan pa rin. <laughs> Hindi kita sa windshield oh. Ayan mga sir, oh, nang basa kami. 4:50 na kami nakauwi ng garahe. So, no good. Kapoy. Ngalan, di ko bayad ang 2.5. <laughs> Di ko bayad ang 2.5 ka Lisandra.